Welcome back to my channel. So meron naman ako ditong na-hunt na bagong coconut. At kung napapansin niyo, lahat ng kanyang ugat ay nababali. So mabuhay pa ba kaya ito? So susubukan natin. So, una natin gawin dito ay babalatan muna natin. So ayan, nabalatan ko na. Next is tatanggalan natin itong mga fiber na ito. So ayan, natapos ko ng malinis ang kanyang bao. So next natin gagawin ito ay ikakat natin itong mga ugat na ito para magkaroon naman siya ng bagong ugat. Tapos lilinisin din natin ito.
Yan. Pagkatapos nito, puputulin lang natin ito. So ayan, putol na. So pagkatapos putulin, tatanggalin lang natin itong mga kulay brown. So ayan, tapos ko nang malinis. So itatanim na natin ito. Maghanap pa tayo ng plastic. So dito muna natin siya ilagay habang naghihintay pa tayong mabuhay. So ang gamit ko palang lupa ay mix po ito ng coco peat at saka garden soil. So ayan na, tapos na. So maghintay lang tayo ng update para nito. So thanks for watching at salamat sa lahat ng nag-subscribe. Keep safe everyone. So pagkalipas ng isang linggo, so meron na pong tumubong bago. Ayan. At meron na rin siyang bagong ugat dyan na tumubo. So ayan po, meron ng bagong ugat. So pagkalipas ng isang linggo, ito na po yung itsura niya. So hindi muna natin ito galawin. So kailangan lang natin ito takpan para hindi mabiyak. So thank you for watching.